Aries, ngayong araw, magiging maganda ang daloy ng mga plano mo. Mas madali mong mauunawaan ang mga kailangan mong gawin, at mas magiging mabilis ang iyong aksyon. Kung may kailangan kang tapusin, kaya mo itong matapos ng walang abala. At iwasan mo muna ang deal sa mga kaibigan ngayong araw, ayon sa iyong gabay. At sa trabaho, makakakuha ka ng malinaw na direction, kaya mas magiging maayos ang output mo. Mapapansin din ng iba ang effort at pagiging responsable mo, na makakakuha mo pa ng masayang pagtitiwala sa mga boss. Sa iyong pera, may chance na makagawa ka ng tamang desisyon, na makakatulong para maging mas stable ang budget mo. Sa relasyon, magiging magaan ang pakikitungo, at may pagkakataong mas maging close kayo dahil sa malinaw na komunikasyon. At laging nagiging maunawain na nagdadala ng lagi ng positive vibe sa mga pangarap sa pamilya. Aries, kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Cancer, iwasan muna ang pagdedesisyon tungkol sa pera o negosyo. Maaaring magdulot ito ng kalituhan. Ang color black at color yellow ay maaaring magpabagal ng kilos. Ang number 4, number 8, at number 20 mas okay na magamit kung may pagkakataon. Taurus. Ang pahiwatig ngayong araw, mas magiging kalmado at malinaw ang takbo ng isip mo. Makakatulong ito para hindi ka ma-stress, at mas makapag-focus ka sa mga kailangan mong gawin. At laging may mata kang mapagsuri sa mga dapat kausap ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, may magandang pagkakataon para makatipid, o makagawa ng praktikal na plano. Hindi man malaking kita, pero may stability na mabubuo. At iwasan muna ang magpautang sa mga dating kaibigan. Sa trabaho, magiging steady ang progress mo. Kahit hindi mabilis, sigurado at maayos ang bawat hakbang mo. Mapapansin ng mga kasama mo ang consistency mo. At iwasan ang pakikipag-usap na tungkol sa maling pag-iibigan, dahil suliranin ang pwedeng makuha. Sa pagmamahalan o sa relasyon, magiging smooth ang usapan, at mas madaling ma-resolve ang anumang misunderstanding. At kung makakagawa ang gabi ng pag-iibigan ay mas mapapasigla ang bawat kalusugan.
Taurus. Kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Aquarius, posibleng magkaroon ng hindi pagkakaintindihan kung gagawa ng desisyon. At huwag munang sumabay sa emosyon. Ang color red at color blue ay maaaring magdulot ng tensyon pag biglaang maglalakbay. Ang number 6, number 11, at number 19 ay pahiwatig ng mabagal na daloy ng araw pag iyong nagamit. Gemini. Ang pinapahiwatig ngayong araw, maganda ang energy mo sa pakikitungo sa ibang tao. Mas madali kang makakapagpaliwanag, at mas magiging open sila sa mga sinasabi mo. At kung may dapat tapusin, na deal o pirmahan ay okay naman ang senyales magbibigay ng positive na pag-unlad sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, mas madali mong makukuha ang impormasyon o tulong na kailangan mo. May posibilidad na may bagong idea kang mabubuo na magagamit mo sa mga susunod na araw. Ang iiwasan mo lang ay chismis sa trabaho ngayong araw, dahil isa yon sa mga pwede na magbibigay ng kalungkutan sa iyong mga gagawin. Sa tahanan, magiging maaliwalas ang pakiramdam at may good mood sa paligid. Magiging magaan ang bawat simpleng gawain. At kung may dapat suportahan na kapamilya ay mas mainam na gawin. Sa pagmamahalan, magiging masaya ang palitan ng kwento, at mas magiging connected kayo dahil sa maayos na communication. At kung may mga pangarap na dapat gawin ang pag-uusap ninyo at tunay na gagawa ng positive vibes para matuloy dahil pag-iisa ang inyong nasa isipan ay gagawa ng pamamaraan ng buhay para sa tagumpay. Gemini. Kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Capricorn, iwasan muna ang mga usaping may kinalaman sa pera o commitment. Maaaring hindi magtugma ang inyong pananaw. Ang color brown at color maroon ay hindi babagay ngayon. Ang number 2, number 10, at number 15 ay maaaring magdala ng kasiyahan sa mga bawat gagawin na hakbangin. Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw, iwasan muna ang sobrang pagtutok, at huwag pilitin ang sarili na maging masipag sa lahat ng gawain. Maging kalmant ka lang at relax, at kung may proyekto, huwag mo munang asahan na magdadala agad ng magandang resulta. At iwasan din ang mga deal sa malayo muna ngayong araw, dahil gastos at init ng ulo ang pwedeng makuha ayon sa iyong gabay.
May pahiwatig pa, na sa mga bagong hamon, maging maingat at huwag agad sumabak, lalo na kung hindi ka sigurado sa magiging kalabasan. Sa pera o sa pananalapi, huwag masyadong maglaan ng pera sa mga bagay na alam mang hindi pagkakakitaan, nang makaiwas sa mga biglaang suliranin sa pera. Sa pag-ibig o sa relasyon, huwag masyadong mag-adjust o magbigay, at hayaan muna ang sitwasyon mas naaayon na maing matahimik muna, kaysa pilitin ayusin agad ang mga hindi pagkakaintindihan. Cancer. Kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Aries, maging maingat sa mga pag-uusap. Maaaring magkaroon ng maling pag-unawa. Ang color yellow at color silver ay maaaring magpabigat ng loob. Ang number 5, number 13, at number 22 ay hindi magandang gamitin sa mga plano sa negosyo. Okay lang ito para sa pamilya na magamit. Leo, ayon sa pahiwatig, huwag munang mag-alala sa mga transaksyon, kahit kasama pa ang pamilya o malalapit na kaibigan. Hindi kailangan na sobrang linawin ang bawat detalye sa ngayon. Dahil ang katalinuhan mo ang makakakita ng tamang sitwasyon, at kung gagawa ng deal sa kamag-anak ay okay naman basta magmasid lang ay doon ang diskarte mo malalaman kung dapat ka bang sumama sa kanila, o hindi na ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, huwag muna maging masyadong morirat, at huwag munang bigyang pansin ang mga salita na madidinig na papasok sa iyong isipan, dahil abala sila sa iyong mga gagawin. Hindi lahat ng dapat tapusin ay gagawin, mamimili ka ng mahalaga na kailangan sa ngayon. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa pera, huwag muna magtitipid kung kailangan sa maayos na pagkakataon, dahil para sa ikakasigla naman ng iyong pagkakakitaan sa hinaharap. Sa pagmamahalan, ay iwasan muna ang mabilis na magdudo dahil baka ikaw ay magkamalis. Maging maunawain ang dapat ngayong araw, para ang mga good vibes ninyo ay lalong sumigla. Leo, kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Taurus, iwasan muna ang sobrang pagdedesisyon o pagmamadali. Mas mainam na gumawa muna ng plano na gusto ninyo. Ang color green at color cream ay maaaring magpababa ng sigla ngayong araw. Ang number 7, number 12, at number 30 ay pahiwatig ng kasiglahan kung gagawa ng isang desisyon.
Virgo, ayon sa iyong gabay ngayong araw, huwag munang pagtuunan ng pansin ang pagpapabuti ng komunikasyon, dahil baka hindi ito magdulot ng malinaw na resulta, mas mainam na umiwas muna sa kanila ngayong araw. Pero may aura ka ng swerte ngayong araw, kung may deal na dapat tapusin ngayong araw, ayon sa iyong gabay. At sa pera, huwag masyadong maging maingat, basta alam mong may positive na hinaharap at kakilala. Ang kausap ay pagbigyan mo kung investment, pero kung pag-utang lang ay iwasan na lang muna ang magpautang. At isa pa sa mga transaksyon, huwag kang masyadong maging istrikto sa mga kasunduan, at huwag pilitin na ayusin agad ang bawat detalye. Hayaan mo makita mo ang galaw nila nang malaman mo ang iyong gagawin. Sa pagmamahalan, huwag munang maglaan ng oras sa pag-intindi, dahil pwedeng makaabala sa iyo, dahil sa mahal mo naman siya ay pwede kang umiwas muna. Pag okay na ang sitwasyon, wala nang pressure, mas makakapag-usap kayo ng maayos. Sa trabaho, at huwag munang bawasan ang pagiging masunurin, dahil baka hindi mo mabantayan ang mga dapat tapusin kapag masyado kang maluwag. Mas maging mapagmasid ka lang sa lahat ng oras sa mga kasama, para ang araw mo ay hindi mapasok ng bad energy. Virgo, kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Gemini, maging maingat sa mga detalyeng pinanghahawakan. May posibilidad ng pagkakamali kung laging ikaw ay mapapangunahan. Ang color orange at color gold ay maaaring maglabas ng mga positive vibes pag iyong nagamit sa mga dapat gawin. Ang number 9, number 18, at number 26 ay hindi babagay gamitin sa ngayon dahil pwedeng magbigay ng ikakabagal. Libra, ngayong araw, mas bagay sa iyo ang pagiging mabilis at diretso sa mga desisyon. Kung dati ay sobra kang maingat at laging nagbabalance sa lahat, sa ngayon ay mas makabubuti ang pagtiwala sa instinct. Ang mga aksyong biglaan ay maaaring magdala ng mas magandang resulta kaysa sa pag-aalala ng sobra. At iwasan mo lang magbigay ng advice sa mga kaibigan, ayon sa iyong gabay para hindi ka makuhanan ng positive vibes na dapat at sayo na. Sa tahanan, iwasan mo muna ang pag-ako ng role na tagapamagitan. Hayaan mong ang bawat isa ay mag-ayos ng sarili nilang issue.
Kapag hindi ka sumingit, mas mapapanatili mo ang kapayapaan, at mababawasan ang stress mo. Sa iyong pera, ngayon ang panahon na maging medyo agresibo. Ang maliit na risk ay maaaring magdulot ng biglang pag-angat. Hindi ito tungkol sa pagwowaldas, kundi sa pagyakap sa pagkakataong darating nang hindi ka nagdadalawang isip. Sa trabaho, huwag masyadong makisama sa daloy ng iba. Mas napapansin ka kapag sinusunod mo ang sarili mong estilo. Ang pagiging independent ang magbibigay sa iyo ng respeto at kumpiyansa mula sa boss. Libra, kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Scorpio, iwasan ang pakikipagdiskusyon o mga isyong emosyonal. Maaaring lumaki ang maliit na usapan. Ang color red at color black ay maaaring magdulot ng tensyon pagtungkol sa pera pag iyong magagamit. Ang number 3, number 14, at number 25 ay hindi mainam sa paggawa ng pagbibiyahe ng malayo, okay sa mga deal na malapit sa iyo. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw, kung kahapon ay gusto mong kontrolado ang lahat, ngayon ang tamang panahon para huminga at magpakaluwag. Hayaan mo munang gumalaw ang sitwasyon, nang hindi mo pinipilit. Mas magiging klaro ang mga bagay, kapag hindi mo sila inaapura o sinusuri ng sobrang lalim. At kung may deal sa malayo ay mas naaayon na puntahan mo, may bagong idea kang malalaman sa gagawin ayon sa iyong gabay. Sa pamilya o relasyon, bawasan ang pagiging mysterious o tahimik. Ang pag-open up, kahit konti, ay magdadala ng mas tuwid at maaliwalas na komunikasyon. Sa halip na ikaw ang laging nagdedetalye sa galaw ng iba, ngayon ay mas mabuting ikaw naman ang magpahinga at magtiwala. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa iyong trabaho, iwasan ang pagiging sobrang seryoso. Mas magiging magaan ang araw kung hindi mo sasaluhin ang lahat ng responsibilidad. Minsan, mas mabuting i-delegate, at hayaang gumalaw ang team nang hindi lahat dumadaan sa'yo. At iwasan ang mga kasama na mahilig makipag-usap ng wala sa lugar, dahil abala lang siya sa iyong mga ginagawa.
Scorpio, kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Leo, iwasan muna ang sobrang pagiging kumpiyansa sa sarili. Maaaring hindi pabor ang resulta ng mga desisyon. Ang color blue at color white ay maaaring magpabagal ng galaw sa mga pagnenegosyo. Sa ibang tao, okay ito sa mga kapamilya. Ang number 11, number 16, at number 27 ay hindi magandang gamitin sa mga transaksyon. Sa ibang tao dahil okay ito para sa kapamilya. Sagittarius. Ayon sa iyong gabay ngayong araw, hindi advisable ang magpalipat-lipat ng plano. Kung dati ay adventure mode ka agad, mas makabubuti ngayon ang manatili sa isang direksyon at tapusin ang kailangan mong harapin. Ang focus ang magbibigay ng smooth na resulta. At kung may dapat namang pirmahan ay okay ang magagawa pag matagal mo nang nagawang pag-aralan, ayon sa iyong gabay. Sa bahay, umiwas muna sa lakad at biglaang invite. Mas maganda ang vibes kapag naglaan ka ng oras sa pagpapahinga at pagsasaayos ng personal na bagay. Hindi araw para sa gala, araw ito para maging grounded. Sa iyong trabaho, huwag manguna. Iyong natural mong pagiging outspoken ay maaaring hindi magustuhan sa ngayon. Mas mainam na makinig, obserbahan, at unti-unting sumabay. Kapag hindi ka nagmamadali, mas makikita ng iba ang kalidad ng ginagawa mo. Sagittarius. Kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Virgo, iwasan ang pagpasok sa bagong kasunduan o deal. Maaaring may kulang sa impormasyon. Ang color brown at color silver ay maaaring magpahina ng loob pagpera ang usapan. Ang number 8, number 17, at number 24 ay pahiwatig ng pagkaantala o aberya. Capricorn. Ngayong araw ay hindi mo kailangang maging sobrang kalmado sa usapan. Kung may kailangan kang ituwid, mas okay kung diretsuhin mo agad, at huwag masyadong pigilan ang nararamdaman mo. Kung sobra kang magpigil, posibleng maloko ka sa deal o mawalan ng kontrol sa sitwasyon. Ang dapat mong bantayan ngayon ay ang pagiging sobrang mabait, na nagdudulot ng gastos at pagkawala ng advantage sa kausap.
Kung may gusto kang sabihin sa mga magulang o kamag-anak, huwag mo nang patagalan o palambutan ang approach. Kung kailangan sabihin ng direkta, gawin mo agad para maiwasan ang pagdududa o maling interpretasyon. Sa pera, hindi ito araw para umiwas sa pagpapautang. Kung may chance na makatulong at may tiwala ka sa kausap, pwede mong gawin. Mas mabilis ang galaw ng pera ngayon kung hindi ka masyadong nagdadalawang isip. Sa love, hindi ito araw ng tampuhan. Mas magiging maayos ang takbo ng usapan kung hindi ka masyadong nag-aalala sa sasabihin mo. Hindi rin big deal ngayon ang maliliit na salita, at mababa ang posibilidad ng bad energy sa relasyon. Capricorn. Kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Pisces, iwasan muna ang pagdedesisyon sa personal na bagay. Maaaring hindi malinaw ang isip mo sa ngayon. Ang color aqua at color pink ay maaaring magdulot ng kalituhan pag nagamit mo sa pagmamadali. Ang number 6, number 15, at number 23 ay hindi mainam gamitin. Aquarius. Ngayong araw ay mas mainam makipag-ugnayan agad sa ibang tao kahit hindi pa ayos ang lahat sa sarili mo. Hindi magiging sagabal ang magulong isipan, dahil mas matutulungan ka nito na makita ang tunay na problema ng iba. Pero mag-ingat ka sa pagiging sobrang kumpiyansa sa pakiramdam at isipan, dahil pwede kang magkamali sa mga desisyon tungkol sa negosyo. Ayon sa iyong gabay, kung may desisyong kailangan ngayon, hindi mo kailangang magtagal mag-isip. Huwag mo nang hintayin ang tamang oras, dahil mas magiging mabagal ang takbo ng mga bagay kapag masyado kang nagde-delay. Sa trabaho, hindi kailangan na maaga kang magsalita, dapat ay maging mapagsuri. Hindi rin kailangan sobra ang pagmamadali sa dapat magawa. Para ang iyong boss ay makita na may kakayahan kang matapos ang dapat na magawa. Sa pagmamahalan, hindi na kailangan maging sobra sa lahat ng bagay. Dahil ang maging maunawain ay mas naaayon para maging masaya ang bawat pag-uusap, dahil sa tiwala ng mahal mo, hindi magiging problema kahit hindi mo ibigay lahat ng detalye.
Aquarius. Kung may ugnayan ka sa kaibigan zodiac sign na Scorpio, iwasan ang sobrang tiwala sa mga naririnig. Mas mabuting maghintay muna bago kumilos. Ang color gray at color gold ay maaaring magpabigat ng loob. Ang number 9, number 18, at number 31 ay hindi pabor ngayong araw. Pisces. Ayon sa iyong gabay ngayong araw, ay mas mabuti na laging pag-isipan mo ang gagawin ng mga kailangan. At hindi ka malilito kung alam mo ang priorities mo. At kung may dapat ka lang mabigyan ng focus ngayong araw, ay yun ang iyong unahin dahil may senyales na good vibes ang magagawa. At iwasan mo lang ang maging masyadong mabait sa mga tao na bigla ang lalapit dahil pabor lang ang gusto sa iyo ayon sa iyong gabay. At sa komunikasyon sa pamilya o kaibigan, mas okay na ipaglaban mo ang opinyon mo, kahit hindi ka pa handang makinig. Hindi ito magdudulot ng malaking problema ngayon. Sa trabaho, hindi kailangan maging mas matulungin sa ngayon, mag-focus ka muna sa dapat mong gagawin, dahil yung nagsenyales na dapat matapos, dahil kung hindi mo matatapos ay baka suliranin ang makuha mo sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan o sa iyong love, ang pagiging malamig ng isa sa inyo ay hindi dapat bigyan kaagad ng pansin. Hindi ito tungkol sa effort. Hindi rin kailangan ng sobrang pag-iingat sa salita, dahil mababa ang tsansa na mauwi sa alitan. Basta maging maunawain lang ay magiging okay ang lahat. Pisces. Kung makakaalalay sa iyo ang kaibigan zodiac sign na Capricorn, iwasan ang mga komplikadong usapan o pagdedesisyon. Maaaring hindi maganda ang resulta. Ang color red at color brown ay maaaring magdala ng tensyon. Ang number 7, number 11, at number 21 ay hindi babagay gamitin ngayon.